Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw, ang Bible verse na ating tatalakayin ay ang Third John chapter one verse two. Yung Third John is may isa lang siyang chapter. So, kumbaga ano lang to, Third John verse two. So, nasa series pa rin po tayo ng Better Than Ever na sinimulan natin kahapon. And ngayon is magpo-proceed na tayo sa things to let go in terms of health. So, ano nga ba yung nakasaad sa Third John chapter two or Third John verse two pala? So, sabi rito, in New International Version, "Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well." So, in Tagalog version, "Mahal kong kaibigan, idinadalangin kong ikaw sana'y nasa mabuting kalagayan at malusog ang katawan, tulad ng iyong buhay espiritual." So, yung main point lang naman ng Bible verse na ito is, hindi lang dapat yung buhay spiritual natin yung maganda, yung healthy. Dapat yung physical body rin natin. So, kapag sumusunod pala tayo kay God is, kailangan din natin ng disiplina. Kailangan may kaakibat tayong disiplina kasi hindi naman pwedeng sumusunod tayo sa Kanya tapos pinapabayaan natin yung katawan natin, di ba? So, para mas mapalalim pa itong Bible verse na ito is proceed tayo sa ating teaching. So, things to let go before the end of the year. Number one, unhealthy foods. So, kung gusto nating i-let go yung unhealthy foods is dapat nga may self-discipline tayo. Bakit ba tayo umiiwas sa unhealthy foods? Siyempre, para hindi tayo maging unhealthy, para maging healthy yung katawan natin. Kailangan natin ng healthy living, healthy lifestyle para mapangalagaan yung katawan natin kasi tayong mga tao is tumatanda tayo na hindi natin namamalayan. And if mamumuhay tayo na puro unhealthy yung kinakain natin, is baka hindi na tayo umabot sa yung age na gusto nating maabot, diba? Maaari itong magdulot ng mga sakit sa atin, itong mga unhealthy foods na ito. So, kaya kahit sa bahay natin, lagi tayong sinasabihan na kumain ng gulay, huwag kumain ng mga chichirya. Kasi yung mga unhealthy foods na yan is bad nga for our health. Isipin mo na lang din, sumusunod ka sa Diyos tapos naninigarilyo ka. Sumusunod ka sa Diyos tapos umiinom ka ng alak. Yung sa alak naman kasi, as much as possible iwasan. Pero yung, kumbaga, occasionally, ganyan. Hindi kasi masama yung the act itself ng pag-inom ng alak.
Ang masama dun is yung resulta ng pag-inom ng alak, yung resulta ng kalasingan. So, ayun, dapat alam natin kung ano yung mga limit natin. Alam natin kung ano yung dapat nating iwasan and kung hanggang saan lang dapat tayo. And number two, unhealthy thoughts. So, paano ba natin maiwasan yung unhealthy thoughts? So, lagi lang tayong ano, optimistic, di ba? Kasama yan sa ano namin, sa discipleship namin, yung A B Cs to success. Kung gusto mong maging successful, maging optimistic ka. So, kailangan natin iwasan yung unhealthy thoughts kasi minsan, ayan pa yung nag-drive sa atin pababa. So, kailangan kung healthy yung pangangatawan natin dun sa number one, kailangan healthy rin yung mind natin na iniiwasan natin yung unhealthy thoughts. Kasi, hindi tayo aangat or hindi tayo mag-grow kapag yung mga nasa isip natin is unhealthy. Kasi yung mga unhealthy thoughts na yan, pwede yung mag-lead sa atin gumawa ng mga bagay na hindi natin gusto or hindi kaaya-aya. So, dapat, bukod sa unhealthy foods, is iwasan din natin yung unhealthy thoughts. And number three, unhealthy habits. So, ayun nga, katulad kanina, yung paninigarilyo, pag-iinom ng alak, yung mga ganon is hindi da-, iniiwasan dapat and especially hindi ginagawa sa araw-araw, di ba? And ano pa ba? Unhealthy habits, yung mga bagay na alam mong hindi ka magbe-benefit and hindi ka lugod-lugod sa Diyos, di ba? So, instead na gumawa ka ng mga unhealthy habits, why not do something na beneficial na sa'yo, sa katawan mo, sa sarili mo, sa well-being mo, and nakakapagpuri ka pa kay God, di ba? So, ayun, mas maganda yun kasi hindi lang isa yung nagbe-benefit sa ginagawa mo, di ba? Pati yung spiritual health mo is nag-grow. So, ngayon naman is proceed tayo sa ating teaching. I stand corrected, application pala. So, number one, para sa ating unang application is eat healthy food. So, yung, kung, kung yung unang teaching natin is iwasan yung unhealthy foods, para naman sa ating application is eat healthy foods. So, kailangan, di ba, yung katawan natin is nakaka-receive ng proper nutrients na kailangan yan. Especially sa araw-araw kasi lagi tayong gumigising, lagi tayong kumikilos, lagi tayong may ginagawa. So, kailangan din natin ng proper nutrients para mapanatiling Malusog at ano, may magandang pangangatawan tayo, no? So, mas maganda na naglilingkod tayo kay Lord na maganda yung pangangatawan natin. Or na healthy tayo. Diba? So, kailangan eat healthy foods. Magkaroon tayo ng healthy lifestyle, diba? Mag-exercise ka, mag-workout ka on your free time, diba? Hindi na rin masama yung paglalaan ng oras para sa pangangalaga sa sarili, diba? Lalo naman kung alam mo na totoong pangangalaga sa sarili ang ginagawa mo, hindi yung mema ka lang na, ayan, sorry naputol. Ayan nga, mas maganda na hindi ka lang yung mema self-love, diba? Dapat alam mo kung ano yung ginagawa mo. Alam mo kung ano yung tamang pagkain para sa'yo and alam mo kung ano yung lifestyle na magandang ibigay or ihain para sa sarili mo. And number two, love God with all your mind. So, kailangan, hindi nga lang to dapat with all your mind, eh, dapat with your whole body and whole soul, di ba? Yung buong-buong ikaw. Mahalin mo ang Panginoon ng buong, gamit ang buong pagkatao mo. Gamit ang buong isip mo, buong puso mo. So, kailangan buong-buo mo ibigay yung sarili mo sa Kanya. And bago natin maibigay ng buong-buo yung sarili natin sa Kanya, is kailangan natin pangalagaan kung ano yung ibibigay natin sa Kanya, kung ano yung ialay natin sa Kanya. Pangalagaan natin yung soul natin, pangalagaan natin yung pangangatawan natin, pangalagaan natin yung puso natin, pangalagaan natin yung isip natin, yung utak. Kasi nga, di ba sabi, mahalin mo ang Panginoon gamit ang buong pagkatao mo, hindi lang yung isip mo, syempre. And number three, set goals and form godly habits. So, sabi ko nga kanina, imbis na pagtuon ng pansin mo yung mga unhealthy habits mo, is gumawa ka na lang ng mga bagay na ikapupuri ng Diyos and magbe-benefit din sa'yo, syempre. Kaya sabi rito, set goals and form godly habits. So, when you set goal kasi, mas nagiging ano kayo, uh, mas nag, mas nagkakaroon ka ng drive na gawin yung bagay na yon, mas nagiging committed ka sa sarili mo to pursue that specific goal. So, yung pagsiset ng goal is importante kasi kumbaga, ayan yung nagiging fuel mo para gawin, di ba? Para pagsikapan kung ano man yung na-form mong goal, kung ano man yung sinet mong goal.
And by that, nakaka-form ka ng godly habits, especially kung yung sinet mong goal is naka-align sa plano ni Lord sa'yo, di ba? Hindi yung para sa sarili mo lang. So, ayun, para sa series na ito, dito na tayo. Ito yung mga things to let go in terms of health. And I hope, no, na ma-apply natin ito sa ating everyday living kasi hindi lang naman si Lord yung matutuwa or magbe-benefit kapag ginawa natin ito, kundi tayo mismo kasi pangangatawan or health natin yung pinag-uusapan mismo rito.